Hello? Vince?
Hello, Be. Be, sorry ha. Sorry, di kita nasabihan kahapon na di tayo tuloy.
Nasaan ka ba? A- anong nangyari sa'yo?
Eh, Be, nagdududa pa kasi sa akin si Lali. Kaya, dinala ko na muna sila ng mga bata sa beach house namin dito sa Batangas.
Kahit isang text. Hindi mo man lang magawa. Naghintay ako sa'yo.
Sorry, Be. Si, si Lali kasi, ano, ban- bantay sarado sa akin. Bawat tatawag ako, di kaya may message na pumapasok. Be, ayoko naman magduda siya eh. I'm, I'm just, I'm just trying to contain what Lali and I have. Para back to normal na kami sa bahay. Be, sa ganun, pag back to normal na kami, tayo rin back to normal na.
Okay, I understand. Family first, as always.
Be naman eh. Eh, please, please be patient with me.
Puntahan natin si Daddy. Halika, dali, Hana. Pakita natin yung masterpiece natin.
Eh, sorry, I, I have to go. Andito na kasi sila eh.
Daddy, dali! Pakita natin yung masterpiece.
Sorry, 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 be. Be, sorry, sorry.
Ganyan talaga. Ito ang gusto mo, kaya magtiis ka.
Ha? Ma?
Mahirap talagang makihati ng pagmamahal, anak. Lalo na kung ikaw ang third party. Ikaw ang laging naghihintay. Ikaw ang laging magnanakaw ng panahon o oras. Kasabay niyan kung ano-anong nai-imagine mo. Niisip mo kung anong nangyayari sa kanya kasama ang pamilya niya. Niisip mo kung masaya ba sila. At maiinis ka dahil pwede ngang masaya sila sa mga oras na ito na hindi ka kasama. Matatakot ka, maiinggit.
Ka. Dahil baka hindi mo mapantayan na ibigay sa kanya yung sayang naiisip mo. Why are you doing this to yourself, son? Bakit ba kailangan gawin mo miserable ang buhay mo?
Ma, because I love him. Mahal na mahal ko kasi siya eh.